Hello guys, magandang hapon and welcome back po sa aking channel. So may i-share ako sa inyo guys. Excited akong i-share sa inyo to kasi talaga ako din, na-excite ako kasi gusto ko siyang gawin sa tindahan. Nung nakita ko talaga to guys, ay sabi ko, ay gawin ko nga yan. <laughs> So ayan, uh, napanood ko to guys, ay hindi napanood, nabasa at nakita kasi may nag-post guys doon sa, tawag dito, sa group ng Kasari sa Facebook. So nung nakita ko siya guys, sabi ko gawin ko nga yan. So di ko lang alam kung may mga vloggers na ng mga tindera na gumawa nito ano, kasi doon ko lang talaga siya nakita. So ayan. So i-share ko sa inyo guys. Nung una guys, na-disappoint ako nung dumating yung parcel ko kasi sa Shopee. Kasi hindi ko in-expect yung order ko. Kasi ang akala ko, yung order ko na dumating ay ito. Wait lang, pakita ko sa inyo. Yan. Akala ko guys, ito, ay sorry. <laughs> Akala ko ito yung dumating na parcel ko. Ayan. Kasi ito guys, makapal. Makapal talaga siya. So ito talaga yung in-expect ko. So nagkamali ako guys. So ang dumating sa akin ay ito. Yan. Ito yung dumating. Yung medyo manipis. Ito. Ang ano to siya guys eh, parang nakaset na twenty piraso. Yan oh. Manipis. Manipis siya. Pero nung tinry ko siya, ay the best. <laughs> Kasi kung ito, ang gagamitin mo nito, hook na maliliit. Ihuhook siya. Pero ito guys, ang gamit ko lang nito, ano lang, thumbtacks lang. Ayan. So, pakita ko sa inyo kasi na-excite talaga akong gawin. Kasi 'di ba yung mga ano ko kasi guys, yan, pakita ko na. Yan oh, naka-thumbtacks lang talaga yan, ganyan. Kasi may possible guys, minsan 'di ba lalo na dito sa ano, may bigasan ako, natatanggal, baka naghahanap ako ng <laughs> wag naman 'di ba, at maka ay nako, makain na. <laughs> Wag naman sana ano. So, 'di ba, na delikado. So, ayan guys, tinry ko siya kahapon. So, ayan. Yan o, tingnan nyo naman. Ang ganda tingnan. So, hindi ko pa na, ano, sinimulan ko lang siya. Inanuan ko lang siya ng konti. Ginawan ko lang siya ng konti. Ayan o. Oh. Ayan o, oh, diba? Ganda tingnan. Yan guys, oh. So, ito guys, since ang ano natin, kasi yung pag ako naglalagay ako ng mga ganyan, hindi ko sinasagad kasi di ba pag kailangan natin yun, like wala na tayong stocks, ah, tinatanggal na lang natin to. Tapos hindi sagad yung pag ganan, pag ano natin sa thumbtacks. Pero pag ito, talagang sagad. Kasi dito na tayo. Yan guys, oh. Yan, di ba? Paksa nyo, oh. Lagay na lang natin. Yan, oh, di ba? Oh, ganyan lang siya. Di ba? Nakasagad na. So, hindi na matatanggal. Di ba? <laughs> So, ayan. So, na-excite ako gawin siya sa tindahan. So, sinimulan ko na siya, guys. Ayan. Paunti-unti, nag-ano na ako. Kinakat ko na siya. So, sabi ko, nung una nga, na-disappoint ako, pero nung na-try ko na, ay, salamat, ito pa, ito yung nabili ko. <laughs> Medyo manipis siya, pero grabe, okay siya. Okay siya gamit. Guys, naglagay ako dito para makita nyo lang kung kaya ba siya sa mga mabibigat. So, ito, like, dito guys, Jolly Mushroom. Medyo, di ba, meron siyang bigat konti, pero tingnan nyo naman, oh.
Yan, oh. Diba? Kaya. Kaya siya. So, try naman natin yung, ay, gumalaw yung ating ano. So, try natin to guys, yung Lawrence na patis. Yan, Lawrence patis. Try natin. At butasan lang natin bandang gitna. So, ingat lang tayo guys sa pagbubutas, ano, kasi baka matamaan natin yung, di ba, sa loob. Yan. O, di ba? Kaya din niya. Kaya niya yung bigat. So, ito, mas mabigat to, yung toyo. Galaw na natin. Ito, suka guys, binutasan ko na to. Yung suka, ilan to? two hundred milliliters. Ito, two hundred milliliters din yung toyo eh. Yan o. So, kaya siya guys. O, tinry ko lang siya. Ayan o. <laughs> Di ba? Nakakatuwa. Tignan, try natin itong isang toyo. So, butasan lang natin. Yan. Oops. Wait, wait lang. Hindi ma-shoot-shoot. Yan. O, di ba? <laughs> Di ba? Ang galing. O, di na pahirapan guys sa pag, di ba? Paglagay. Like yung tatanggalin ko, di ba? Di na pahirapan. Lagay lang ng lagay lang ng lagay, di ba? Kung mga luma na, tatanggalin natin. Papalitan ng bago. O, di na mahirap. Di ba? Nakakatuwa. Ha, nakakatuwa talaga. Natuwa ako dun sa ating kasari. Shout out sa iyo, girl. <laughs> Talagang ang galing. Brilliant idea. So, naka, naka, ano tayo, nakakuha tayo ng idea. Magandang idea sa tindahan, di ba? So, bumili ako nito guys. Nasa twenty piraso to. Medyo madami kasi, syempre madami din to yan, oh. Madami tayong lalagyan. Ayan. Tsaka doon sa kabila. So, pwede, pwede din naman guys, yung mga mabibigat, ito nga gagamitin ko. Kaya lang, pag ito kasi gagamitin ko guys, ang gagamitan natin ito, bumili kami nung nakaraan kasi akala ko talaga, ito yung darating sa akin. So, bumili kami ng hook, yung wood hook. Kaya lang, medyo ano nga lang siya, medyo mahaba oh. Pero doon naman banda guys, ang ano namin ay naka three fourth naman yung aming plywood. Dito lang yung hindi. Hindi siya three fourth. Yung three fourth kasi di ba yung sobrang kapal. So, pwede siya, kaya yan, puputulin dito, tapos ihuhook. Kaya lang pahirapan. Pero pag ito kasi gagawin natin guys, ay napakadali lang. Yan, pakita ko sa inyo, napakadali. Tingnan nyo. Tayo ng thumbtacks. Hanap natin yung thumbtacks ito, thumbtacks natin. So, ginagawa ko guys, like ganyan. Yan, bandang gitna ko siya binubutas. Ayan oh. Butas natin sa bandang gitna. Ayan. Huwag dun sa pinakagilid guys na sa taas kasi parang konti na lang yung dapat dun mismo sa gitna para hindi nagmamarkang puti kasi. Ayan. Ayan. So, ayan guys, oh. So, pwede kung nahihirapan kayo, itusok nyo sa karton. Yung ginawa ko, tusok sa karton para mabilis lang. So, ganyan na siya. Ayan, oh. Diba? Ang bilis. Oh. Tapos, tusok lang natin dito. Ayan. So, syempre, depende sa size ng ating mga ilalagay para may distance ba. Pakita ko sa inyo. Ayan. Hanap tayo na may butas na.
Yan, o, di ba? Tapos isasagad na lang natin. So, hindi na tayo pahirapan, di ba? Ayan, o. So, isasagad na lang. Medyo matigas siya. Papasagad ko sa asawa ko. Ayan. Ayan. O, di ba? Galing na, di ba? Galing talaga ng idea ni Kasari. So, thank you, Kasari, kung sino ka man. <laughs> Popost ko yung, ano mo, yung post mo lang. So, ayan. Sa Facebook. So, ayan. Thank you, thank you. At nagkaroon tayo ng ideas. Magagawa na natin yun, guys. Ayan. So, diba? Tingnan niyo naman, oh. Nabili ko siya, guys, sa Shopee. Ano siya, twenty pieces, one hundred thirty-five pesos. Tapos, meron siyang shipping fee. Pero yung uh, supplier nito, guys, kami ay San Ildefonso, Bulacan. Sila naman ay Santa Maria, Bulacan. So, medyo malapit lang, ano. Tapos, meron siyang voucher. Kaya, ang nabayaran ko lang, guys, ay one hundred sixty-seven. Yan. So, ano to, yung shop nila, nila ay Q fifty-five shop. Ayun. Tapos, meron siyang kasamang hook. Ayan, oh. Kasama siyang hook. Yan. O, ito isa. Tignan natin. Yan. Maganda yung hook niya, guys. O, ayan, oh. Malalaki. Naka-S na hook. O, di ba? So, ayan. So, gagawin na namin, guys, para malagyan na namin lahat yung ating uh, estante.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the
Ayan, guys. Since, like, ganito, medyo maliit siya, yung gilid-gilid, di siya pwedeng butasan. So, ginagawa ko, guys, gunting. Ayan. Like ito, pag ganyan ang gawa ko. Yung pag, pag ganyan. Like, katulad dito, guys. Ganyan. So, hindi ko siya ginanon kasi para, di ba? Para mahaba, para magka, magkakaano na sila ng uh, size. Sa pareho. So, ganun, guys. Gunting lang. Basta, igigitna lang natin. Yan. Papantayin muna natin. Tapos, gunting natin ng konti para lang mapasok natin yung ano, yung ano niya, yung ano, <laughs> yung ito. Like ito, diba? Para mapasok lang siya. Yan. Excuse me. Diba?
Guys, medyo may nalagay na tayo. <laughs> Yan pa lang. Pero tingnan nyo, di ba? Ang ganda tingnan. Ayan. So, tingnan nyo naman ang tindahan. Pag wala siyang sabit-sabit, guys, napaka-dry niyan tingnan, di ba? Parang, di ba? Pangit siya tingnan. Di ba? Walang sabit-sabit. Compare sa yung may mga sabit-sabit, di ba? Madami tingnan. Pag ganyan, oh. So, ang dami, ang laki ng difference. So, mamaya papakita ko sa inyo kung nalagyan na namin yan lahat. Ayan guys, tinutusok ko sa karton para mabilis. Ayan, oh. Diba? Maglagay tayo dun guys sa taas. Dun sa taas maglagay tayo. Masakit siya sa kamay pag, di ba, gamit mo yung thumb mo. Pero yung ginawa ko na lang guys, ito, gamit natin, gamitan natin ng tansan para pantulak sa, uh, tawag dito, thumbtack. Kasi masakit talaga siya sa kamay. Yan, oh. Meron naman siya mga butas guys, pero yung mga butas kasi na to, hindi siya sagad. Kailangan sagad natin. I guess. So, lugi tayo guys. Di ako, di ko napansin. Asa na nga yung daddy? Hindi ko napansin. Ayan o, oh, nasobrahan dito sa pagbutas. Ayan o, oh, umatas. So, gamitin na lang natin sa bahay. Ano, nagulat ako. Sabi ko, hala. <laughs> Nabutas. Ay, nakers. Feeling ko naman kanina, hindi ko natamaan eh. <laughs> Labo na mata. Maliit, maliit kasi yung ano niyo. Ay, ano, ano na lang, gunting na lang. Baka madisgrasya pa ulit. Nako po. Magkano din to guys? sixteen ang bintahan ko ng oyster na malaki. Gunting na lang natin.
Ay, sakit sa kamay guys. So yan, lais tayo pang ganun.
May pulang kape, di ba?
Ha?
May pulang kape.
Ano pa lang kape? Oo. Ka.
Pini.
Tapang yun. Yan, sa taas na lang. So yan, may kape guys. May pakape si Sir. May kape tayo. Kape. Ay, ba't nga ba kape, Daddy? Di ba gatas ako paghapon? <laughs> Nakalimutan. Nakalimutan niya, guys. O kanina kahapon, gatas ininom ko. Ay, grabe. Ang bilis. Sabi niya, ang bilis ko daw nakatulog. O, di ba? Sabi ko sa'yo, gatas ang iniinom ko eh. Pinapakape ako. Loko-loko talaga itong batang to.
Dito patutulogin na maya.
<laughs> Joke lang. Joke lang, guys. Ay, init. Ano ba yan? Yan, o, di ba? Ang ganda na, guys. So, sa taas na lang yung kulang. Hanap tayo ng mailagay dyan. Tapos sa kabila naman, sunod. Tatapusin natin. Sa?
Pauwi na sa
Ay!
Umuwi na.
Yan guys, konti na lang. Dito na part, konti na lang. Yun na lang talaga kulang, oh. O, tingnan nyo naman ang ating ano, nilagay. Yan, sa malapitan, ganyan siya guys. Kasi ano lang naman siya sa thumbtacks, malambot lang siya. Pero yung kung yun nga guys, kung yung gagamitin natin, yung makapal, asa nga yun? Yung ito, kailangan talaga yung wood screw na medyo maliit kasi yung nabili namin guys, medyo malaki. Wala kami nakita nung ano, medyo malaki na na ano namin nabili. Ito ganito. So, mayroon naman siguro mas maliit pa nito. Yan, oh. Kasi pag like nito, dito niyo siya i ano, 'di ba, yung medyo yung may dito yung ganito, dito niyo siya i ano, dito banda. Ito kasi ano lang naman siya eh, thumbtacks lang kaya tinaas ko na. Para kita din yung sa ilalim. Yan. So, merienda muna kami guys at kami ay gutom na gutom na. Sakit na rin ang mga paa ko.
Na kami magmerienda. Konti na lang, tatapusin na lang namin. Pero stop ko na ang aking video guys. Yun lamang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.